Okay mga boss, madam, ayan. Yung mga nagtatanong ng Road six sa G C, saka dun sa page ng mga naka-big bike. Ayan. So yung presyo mga boss, dito, sabihin ko sa inyo ha. Pakita ko sa inyo yung presyo. Ito, open natin itong cellphone. Nandito kasi yung ito yung presyo mga boss. Ito sa inyo. Ayan. Ito yung mga napagtanungan ko. Yung, ito, yung uh, paddock. Ayan, thirteen two saka seventeen eight. Yung isa mas mura. Ito. Yung Takara. Yan, ten five saka fourteen two. Yung likod. Pero itong napagbilan ko, yung Moto Tire. Ayan o. ten seven saka fourteen four, uh, fourteen four, may get. Pero maganda dito, marami silang available. Ito, yung sa Moto Tire. Ayan. So, ayan yung price list nila. May mga Pirelli din sila. Uh, Dunlop, Beast, marami silang available. Pero ang binili ko kasi yung Road six. So, ayun yung Road six. Ayan. Sa harapan natin, ayan, pinalagay natin one twenty seventy. Tapos, seventeen. Yung sa likod naman natin, ayan. one ninety, fifty-five, seventeen. Ayan. Road six. Ayan. Nakita nyo ba kung ano yung made? Ayan o, made in Spain. Ayan. Hindi siya China, boss. Kaya, <laughs> mabigat yung presyo. Ayan. So, ganito yung spike niya. Ayan. Ayan yung spike niya. Ayan o. Ayan. Napakakapit niyan, mga boss. Kahit tag-ulan, sobrang kapit. Ayan. Sa mga nagtatanong ng Road six na Michelin. Ito din yung pinaka-latest nila na kwan, na gulong para sa mga big bike. Tapos, sa mga naka one thousand c c, may ibang mag-o-offer sa inyo, sixty yung ganito. Huwag kayong kukuha. Dapat one twenty seventy. Then sa likod, meron din yung ah, one ninety fifty. Ang kunin nyo yung fifty-five. Para solid. Mas malapad, ay mas mataas ng konti. Mas solid sa bangkingan. Ayan, Road six.
Solid, oh. Tapos mapapansin nyo dito, ayan. Tignan nyo yung dito sa harapan. Saka yung sa likod na gulong. Ayan. Pansin nyo ba? Magkaiba sila ng uh, rotation nung dito sa spike. Pero tama yan. Sa rotation, ayan, oh, rear. Nakita nyo ba to? Tama, di ba? Sa front. Ayan, oh. Kita nyo ba to? Ayan, oh. So, tama yung arrow. Tapos, ito, yung production date nito ay twenty twenty-four. So, may production date. Hindi natin makita. Hanapin natin. Yung sa kabila. Ayun. Ayan, oh. Ito yung production date. Ayan, twenty twenty-four. Michelin. Ayan. So, dyan nyo makikita yung kung kailan ginawa yung gulong. Ito, size ng gulong, tapos yung sa rotation, then sa production. Ayan. Yung production, tapos yung brand. Ito yung brand. So, thank you, thank you. Ayan, all goods na. Sa mga nagtatanong sa mga tropa na naka big bike, mag Michelin tire na kayo. Solid. So, God bless. Ingat.